Ayun mga kalingap, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, kaya magluluto ho tayo ngayon ng yung paborito natin na Bicol Express. Ano mga kalingap, na kung nakita nyo itong sili na to ay talagang maanghang din no ito ano. At samahan nyo ako na para lutuin natin ito. Ano mga higit kalahating kilo ho ito at saka lalagyan natin ng taba ng baboy at saka yung mga panghalo natin. Ayan mga kalingap, ikon muna natin. Hiwain natin na maliliit para gulayin na ho natin. Okay.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Marios
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun ang mga kalingap, magluluto ho tayo ng merienda. Isang pinakro. Magpipinakro ho tayo mga kalingap. Ayan. Dito natin na. At saka lalagyan ho natin ng gata. Yung Bicol ho na pinakro ng Bicol. Ayan. Ayan mga kalingap po, yung gata ho ay nagkwan pa siya oh. Nagyelo kasi nilagay ko sa freezer. At purong kakanggata ho ito. At plastic.
Ayan na, sarap, malapit na tayo. Ayan, malapit na tayo.
Ayun. Ayun, mga kalingap, oh. Oh, saba na pinakro. Yung ilalim nagtutungo. Asin. Para meron siyang lasa. Siyempre, masarap to. Sabaw kasi ito, kaya masarap yan. Ayan, oo. Okay na ho ito, okay na ito, okay na. Sarap na siya, oh. Eh, kain na tayo lahat, kain tayong lahat, mga kalingap. Patay ko na, okay na yan. Ayan o, ayan na. Ayun. Ayan, kain tayo. Kain tayo na pinakro. Ayan, madilim.
Ayun mga kalingap, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, kaya magluluto ho tayo ngayon ng yung paborito natin na Bicol Express. Ayan o mga kalingap, na kung nakita nyo itong sili na to ay talagang maanghang din no ito ano. At samahan nyo ako na para lutuin natin ito. Ano mga higit kalahating kilo ho ito at saka lalagyan natin ng taba ng baboy at saka yung mga panghalo natin. Ayan mga kalingap, ikon muna natin. Hiwain natin na maliliit para gulayin na ho natin. Okay.
Also kay Pamalo, Tuna 21 at Dalo Moreno. Sa ating mga reactors na nakatune in sa ating live, ay tayo pakiusap po sa kanila. At yung anak po na panganay ay kumontak dito sa atin. Baka raw po ay huwag nang gawa ng reaksyon ng kanyang ama. O sabi ko naman po na huwag nang may pumunta rito po na nanay din po senior citizen na nakiusap dito tumira. Kaya sabi na kami sa mga yung sinakyan niya. Yung sinakyan mismo po ng matanda, nalaglag sa programa natin, mga kalingap at mga kaibigan. Eh, yung title natin sa ating vlog ngayon, sa ating live. Yung live, magandang programa yun. Ha? Meron ka dyan sa Bisaya, meron ka sa Mindanao, gusto ko meron tayo dyan ganun para orphanage. Yung panganay po, nag-asawa na, tumakas sa tumikas na bilang isang panganay. Yung bunso, ganun din, nag-asawa rin, 16 years old, nag-asawa. Ang naiwan ay yung pangalawang anak, si Piniel. Hindi na po nakapag-aral sapagkat yun, wala mag-aalaga sa kanyang magulang. Dalhin mo sa orphanage. Yung ama, tapos yung anak, paeskwelahin natin. Ay, pangarap niya po maging teacher, matutupad niya, matupad niya po. Hindi habang panahon diyan, andaan lang yan. Tapos eh, 8,000 po ay para kay Piniel. O, liman tatlo na. Ma'am, ay apat na anak. Yung nasa kanyang anak, tatlo lang. Yung isang anak na panganay, doon sa unang. Ang iniisip ko po na pwedeng ipaasawa kay Vanessa po. Sa ngayon po, dalawa lang. Kung hindi si Dirador, Agol, si Engineer ang masaktan. At muling iiwan. Siyempre po, apat na anak niya. Ha? Maluwag ng puso niya. Iba ka iwan ng lalaki pagka ganyan medyo, di ba, alam mo na. Eh, may magmumonitor. Ikakasal na po siya. Oo. Mga kaibigan. Kung sakali po na nasa kanya ngayon, Dirador, at hindi pwede si Engineer Agol. Nasa unang asawa, sa mga binata. Matandang binata na kalingap. Oo. Ayaw namin po na hindi kalingap. Ayaw namin magkajowa sila na hindi kalingap. Kasi hindi namin alam yung kwento ng buhay, baka isa rin loko-loko, iiwan din yung babae, kawawa naman. Eh yung 15 years old, binuntisan. May pangarap pang mag-aral po, magtapos sa pag-ieskwela.
Sa mga beneficiary namin. Itong isa, 15 years old, ginawa, binuntisan.
Pag tumakas yan, tumakas, umalis, pinabayaan yung kanyang jowa, yung babae po na kanyang pinakialaman, habulin namin at ipakukulong. Bantayan niyo po yan. Kalingap beneficiaries, basta mo lang iwan at saktan, hindi pwede. Mga kalingap, mga kaibigan. Maganda sana kung yung ano no, matandang binata. Family, headed by Joel O'Neil.
Santos Matubang.
Kay Magiging Kamay, Lana.
Bicol Express. Yan. Ayan o, maluluto na naman itong ating Bicol Express natin. Nagmamantika na siya, oh. Dito na lamang po ang ating video. At syempre po, huwag natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Ayan mga kalingap, oh, talagang nagmamantika na ang ating